Hi guys, kakarating ko lang po ng bahay, you know, galing sa school. Kakauwi lang po natin or kauwi lang po natin ngayon. May naisip po akong bagong topic, no? Ah, saglitan lang ito, no? Actually nga, kakabihis ko lang, eh, ayusin ko mamaya, no? But again, magandang pag-usapan po natin is, talaga nga bang tatamarin ka mag-aral, no? Or pumasok sa school kapag ka kumikita ka na ng pera? Yan po ang pag-uusapan natin dito, no? Ibig sabihin, kapag ka nagtatrabaho ka na, nagpi-freelance ka na, okay? Ngayon, opinion ko lang ito, no? Lahat na sasabihin ko dito, opinion ko to at uh, yung sariling karanasan din. Ngayon, ang aking mabilis ang sagot dyan, oo naman, no? Definitely, kahit ako eh, no? Pero syempre, bakit pinagpapatuloy ko itong college journey ko, itong pag-aaral ko, no? Dahil hindi ako tamad, no? Dahil number two, gustong-gusto ko yung course ko, gustong-gusto ko yung inaaral ko. Okay? Eh, kung ako ba naman, iba yung inaaral ko at kumikita ako ng pera, no? Matagal na akong tumigil, no, sa aking pag-aaral. Pero dahil gustong-gusto ko ang finance, investment, no, na matuto ng mga bagay-bagay from experienced professors, no, and also experience and journey, no, ng mga kapwa ko estudyante, inaaral pa rin po natin. Okay? So, pero yung iba, yung iba kasing mindset nila, no, unang-una tinatamad sila mag-aral na dahil baka hindi nila na-enjoy masyado yung college life nila or college journey nila, no? Number two, baka hindi, hindi nila sobrang gusto yung course nila. Okay? So, yun po yung aking perspective dyan. Kasi kat- katulad po ako, no? Bakit tayo naging estudyante trader? Kasi nga, mas, sa akin po, sa aking perspective, mas maganda po yung ikaw ay nag-aaral continuously, no, sa academic, sa school, but also may career ka outside. Yun po ang maganda, yun ang the best, no? Hindi rin po dapat mag-drop out, okay? Para lang ma-focusan mo yung career mo or yung negosyo or business mo or kung ano man. Mas okay po para sa akin, no? Mas okay at mas nakakabilib kung magaling ka na sa eskwelahan, nakatapos ka pa, may diploma, may degree ka pa, plus meron ka pang diskarte sa totoong buhay. Yun ang totoong maganda, no? At panalo. Okay? So ngayon, yun po ang aking perspective dyan. Kaya kumbaga, ako, kung bakit kumikita ako ng malaki-laki ngayon at at the same time, nag-aaral pa rin tayo, graduating na nga. Gustong-gusto ko yung naaral ko, na-enjoy ko siya, no? Kaya ako pinagpapatuloy ito dahil it's not about the degree or the title, but para sa akin yung gusto kong matuto talaga, gusto kong ma-explore, uh, matutunan, no? Yung skills and values lalo na sa isang institusyon. Okay? Sa ating nga pinapasukan. Ngayon, uh, medyo ibang topic naman ngayon. Eh, syempre, mas okay po yung makapagtapos ng pag-aaral din talaga. Okay? Uh, dahil yan yung hindi, hindi, hindi mananakaw sa'yo, no? At uh, syempre, minsan ka lang mabuhay sa mundo, eh, mag-aral ka na, di ba?
So, ngayon, eto po ang aking other perspective dyan, ano? Siyempre, yung iba talaga, they are obliged, no, to to provide, no? They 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 are the breadwinner sa kanilang pamilya. Minsan, estudyante pa lang, kailangan na magtrabaho sa sa McDo, no? Siyempre, yun talaga, eh, kailangan nila magtrabaho at nakakabilib, no? Tunay nga pong talaga nakakahanga, no? Na kanilang napapagsabay yung kanilang pagtatrabaho at pag-aaral at the same time. Grabe lang po yung dedikasyon na yon. Yun po, okay lang yun, ano? That sobrang nakakabilib pa nga yung, 'di ba? Ah, tatrabaho sa B P O or kung saan-saan po at ah, grabe talaga, no? Super idol yung mga yon, no? Mga mas masisipag at mas magagaling pa sa akin yung mga yon. Ang galing po. So, ngayon, okay lang yon, no? Na magtrabaho at the same time. Pero yung mga nagda-drop out po na wala bastang dahilan, okay, na kung ano-anong racket lang at ah, tinatamad sila mag-aral, ano? Kung tamad ka sa school at, 'di ba, madala mo yun sa totoong buhay, eh hindi ka rin magiging successful, 'di ba? Kaya para sa akin, ang sinusulong ko, kaya nga The Estudyante Trader, 'di ba? O kung ano mang role mo, 'di ba? The Estudyante, 'di ba? Ah, singer or kung ano man, 'di ba? So it represents you na estudyante ka, nag-aaral, but at the same time may career ka nang binubuo sa labas. Yun ang aking sinusulong, no? So, kumbaga kung ako lang makakapamili noon na last tip, no? Kung ako makakapamili rin noon kung magba-vlog ba ako or mag-aaral ba ako, magtatrabaho ba ako. Sa totoo lang guys, no, ah, sa mga baguhan din diyan, kung napapaisip ko yung mag-freelance, magtrabaho para may sarili kayong kita, eh kung pinop- nagpo-provide naman ng family nyo sa inyo at hindi naman talaga problema ang pera, I suggest you, wag mo na talaga magtrabaho at all, wag mo na mag-freelance, mag-aral. From first year hanggang matapos kayo. Bakit mahirap po yung schedule, no? For example po ako, eto, hindi ko naman siya kino-consider talaga na trabaho, no? Kasi nga, purpose ko siya, passion ko siya. O for example, kanina po, ayan nga, kakauwi lang natin sa school, liligpitin ko yan mamaya, no? Eh, alas sais, may meeting ako. Okay, eh ano na po ngayon, alas kwatro na, no? seven thirty ako ng umaga pumasok sa school, umuwi ako ng alas tres, bumiyahe ng isang oras, alas kwatro na ngayon, may meeting alas sais. Kailangan mo singit sa schedule mo, no? Kaya hindi madali yung ating ginagawa. Mas nakakabilib yun kapag ka ikaw ay nakatapos ka ng pag-aaral mo at ka, may maganda ka pang career na binubuo, no? Hindi lang isa, dapat parehas po nating tapusin yan. Yan, yun ang mas nakakabilib. Okay? So, kaya again, ma- mahirap, mahirap nga lang talaga, no? Na maging working student ka, s- sobrang saludo tayo dyan. Okay? So, kaya nga sa akin, kung babalik ako <laughs> siguro no, sa second life ko or whatsoever, di ba? Ah, mag-aaral lang ako.
Okay, although binibigay naman ng parents ko yung pangangailangan ko, pero yun nga lang, syempre gusto ko ng parang sariling pera ko rin. Pero kung ako papapiliin, oh, okay, parang sa ibang, sa second life ko, 'no, parang 'pag nabuhay ulit ako or parang ibabalik natin, mag-aaral lang ako, 'no? Hindi ako magba-vlog, hindi ako magtuturo, hindi ako e-extra, gusto ko mag-aral lang. Okay, kasi mahilig mahilig ako mag-aral, eh, lalo na tungkol sa finance, investment, dahil nga I I love to learn, 'no? Ikaw naman, hindi ka naman magda-drop basta-basta, 'di ba, kung gusto mo yung inaaral mo. So, yun lang yung para sa akin, 'no? Kaya yung iba, again, back to that point, eh, nagda-drop sila, 'no, or tinatamad na silang mag-aral, pumasok sa school kung 'pag nakakahawak na sila ng pera, baka hindi nila baka tamad lang talaga sila school or hindi nila na-enjoy yung course nila or yung mismong pagpasok nila, yung journey, 'no? So, pero para sa akin dapat parehas, may maganda kang, ah, academic background and career and professional background, yun po. Okay, kaya yun lang, follow for more contents like this.